Watch this.
Good morning mga kamaso, nandito tayo sa Infanta, Dayo Street. Ah. Magkakaroon tayo ng district clearing operation. Kasama natin ang uh, flood control tsaka H D one headed by Engineer Bernard Nadonga. Ayan, update ko kayo kung ano mangyayari clearing operation dito. Ah. Atin yung mga pangarang. Tanggal yan, oh. Ito pa, oh. Ah! Clearing tayo. Tanggal niya lang, bigay nyo sa kanya. Oh, yung mga goma lang kukunin natin.
Kukunin yung sasakyan nyo.
Oh, pasok mo kuya. Oh, pasok mo. Oh, pasok mo. Kunin na natin to. Pwede, boss, boss, labas yung gamit. Kukunin namin ang aparador. Oh, yung gamit, lab, kunin nyo. Pero yung aparador, kukunin namin. Ah, pasensya na ha. Trabaho lang tayo ha. Kunin nyo lang yung laman. Hindi, hindi kami kumukuha ng gamit. Eh, papasok na lang nila. Kaysa ano natin. Oh, sige. Sige na kuya, pasok nyo na yun. Sinakop nyo na yung kalsada oh. Yan pa kayo naghahalo. Tulungan nyo na yung kasama nyo.
Yun na yung foreman, si kausap na si foreman.
Tayo, dire-dire tayo. Indaya, Infanta tayo ngayon. Ayun, nakaharap. Eto na, hindi nyo pa tatanggalin. Pa, sa, sasampu pa unahan. Pasok po.
Ano po? Basura na po.
O, kunin na, oh. Kunin.
Kunin na, kunin nyo na.
Oh, kunin na namin.
Kunin na.
Oh, kunin na. Sina. Ay, hindi na ako kasama. Pag papakuha niyo aquarium, tapos yung ano, hindi niyo papakuha. Sampa na lahat, sampa.
Wala na si patungan ito pag
At least natulungan pa kayo.
Kasi kung may aquarium lang papakuha nyo, ah. Ay, anong street ba to? Nay, anong street to, Nay? Ay, si ma'am pala to, ma'am! Ewan ko. Wala yung mga basura.
Nyo lang, para, buhatin nyo lang, buhatin nyo lang.
Buhatin na, buhatin na natin.
Buhatin nyo lahat, tuno sa atin, oh, lagay
Ito po, kanino po lahat yan. Pakipasok po. Pakipasok po. Pakipasok po lahat. So ngayon, nakipag-coordinate muna tayo sa barangay bago tayo mag-clearing. Kausap ni Inspector, uh, ano, Cesar, si Chairman. Hintayin natin, standby muna tayo, ha. Mamaya, proceed tayo doon sa area. Balikan ko kayo mamaya. This boy masok kumasok ng bahay. Natin, eh. Mga sinakop na yung bangketa. Yung problema minsan, mismong barangay official pa yung pumipigil sa clearing team, eh. Kaya, ito kanino to. Mismong taga-barangay pa yung pumipigil sa clearing team, kaya nangyayari, parang barangay pa yung ano, yung sumasalingot sa batas ng D I L G. Ito po, pasok nyo na po yan. Pati yung drum po, pati po yung drum. Ano yun? Oo. Kunin mo na yan.
Kunin mo muna yan.
Kunin nyo muna yan. Oo. Okay. Kunin natin yan, drum mo.
Doon sa inyo, kaibigan. Paano mo yung truck nyo?
Oh, sige, sige. Tanda na, baka mabagsakan. Sa atin, sampa mo sa atin. Mga nakakalat. Okay, okay, okay. Eto, lalaki ng bodega. Dito pa nagtatambak ng paleta. Pasok nyo lahat yan, pasok. Kasi pag uubusin namin, babalik kami rito mamaya. Ang laki-laki ng bodega nyo sa loob, dito pa kayo nagtatambak.
Ito po, pakitanggal po to.
Opo, tatanggalin ko na. Sa masira.
Hindi, kukunin na natin yung patungan ng halaman. Hindi, yung patungan lang na, hindi, hindi namin kukunin yung halaman. Yung patungan lang po, yung halaman kunin niyo po. Ito, kunin na rin natin. Ayun, hindi, kukunin natin. Mga nakaambalang. Ito, wala po may-ari. Isa. Naipasok niyo na po yung case. Mga nakarang sa bangketa. Buendia Street tayo, Buendia. Tayo rito. Tayo Buendia Street.
Ang dami yun,
Lahat po, salamat.
Eh, chairman mananagot. Wawa, chairman yun.
Ano, ayan, chairman.
Ipasok niyo kung kaya niyo ipasok na lang. Pero huwag niyo na ho dito ilagay yan, ha.
Kaya kunin na yung mga ano, dapat kunin.
Maaga pa, hanggat maaga kasi.
Hindi, yung mga damit ko, dito lang kasi ako nag-drive.
Kaya, ano,
Hindi.
Sila, babalik sila mamaya.
Eh, nakikiusap kay chairman eh. Kay chairman. Eh, babalik lang po yan eh.
Kuya.
pagbalik namin.
Inspector Cesar! Okay na ba to?
Okay na, sir.
Hindi ho. Sila ho magsa. Sir, okay na ba to, sir?
Papasok na nila kami, no? Papasok.
Oh, sige. Hmm? Yeah. Tingnan mo pag wala si Barako, peaceful, no? Oo. Oo. Toro. Usapan po, pagbalik namin nandyan, ha, sasampaw namin, ha? O, sige, na, usapan po yan, ha?
Halaman po yung halaman.
Pati yung halaman po, malinaw po yan, ha? Pag nandyan, sasampa namin yan, ha?
Kanino po to? O, patanggal po kahit sa barangay po, patanggal po. Opo. Kahit sa barangay po, patanggal po. Paligpit po. Alam naman po ng barangay na bawal po na mag-ano eh. Ah, sige po, sige po. Hindi. Patanggal na po. Ay, sorry ko. Ano tayo? Iduque Street, Iduque Street tayo. Tanggalin na di. Tanggalin na po. Oh, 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 oh.
Bareta, bareta.
Oh, ito, ito, ito na lang, oh. Ayun, parito.
Ano?
Oh, sige na. Talim na, bagong hasa yan eh. Eto, te, bawasan nyo rin po. Pati yung patungan. Ay, eto nga siya, pakitanggal din po. So, district uh, clearing tayo ngayon. Barabarangay, sa utos na rin ng D I L G. Oh, nisasampa natin. Sabi na, sabi na. Sampa natin doon.
Uy, kunin mo yung cabinet kasi.
Tulong na lang, tulong.
Kunin ko lang yung cabinet, magagamit ko pa.
Ano ko? Wala na. Tali, tali yan na lang, tali.
Sige.
Oh, oh! Binitawan nyo kagad. Tali, tali.
Ilaro sa ibabaw. Ano, pilahin mo rin sa ibabaw.
Eto, pakiatang sa akin yung generator, oh. Ginawa ng locker.
Balik na kayo sa production, balik na kayo. Balik na kayo, balik na kayo.
Ginawa ng locker yung bangketa. Ginawa ng locker yung bangketa na itong pabrika na to.
Balik na kayo sa production.
Mamaya update ko na lang kasi mangyayaring uh, clearing operation dito. Pagka kahoy, sabi, pagka auto block, yun eh. Galing eh. Galing eh. Oo, oh, ito. Kunin pa natin yan. Ah.
Ay, dire-diretso. Ay. Sir. Lababo.
Oo, hindi. Sabi ko nga, pati yun eh, buong kabila eh. Sabi ko, eh, sa inyo ba nakarga yung ano, yung hagdan?
Ay, yung akal, yung
Ah.
Eh, si Ilalo yung chairman.
Hmm.
tama yung amin.
Ito, tatanggalin na lang.
Kumain na kayo.
Okay, up. Kuha na to. Liko, liko, liko.
Kunin mo yung manok. Sa inyo na, sa inyo, tali.
Walang kabitan yun eh. Ito, kumpiskado na yung e-trike.
Ano, ayaw, ayaw nila kumilos. Gusto nila.
Rito. Kunin na yun, oh. Oo, karga eh. Kasabi, puro ba ano na kinukuha natin? Kailangan na lang. Kanino po to? Wala may-ari? Ah, boss? Sa inyo ba? Wala may-ari?
May nakalong mo to. Hello? May nakalong.
Kanina pa pinatatanggal eh. Ngayon, kukunin. Makipagtalo sila ngayon sa clearing team. Ano? Okay, okay. Sundutin mo ako, Ila. Sundutin mo. Sundutin mo.
Tatanggal na nga kami, pinanonood nyo pa.
Okay. Okay. Okay, okay, okay. Ah. Oh, tiklop, tiklop, tiklop. Ah, tiklop muna natin, hindi. Para isang, isang bitbitan lang. Kasi eh, chairman ang tatamaan dito eh, pati opisina eh. Galing sa D, galing sa D I L G yung utos eh. Hindi nagkulang ang barangay para ano sa kanila. Sumusunod lang tayo sa utos.
Sidecar po, kanino po to? Pati yung ano, ah, pasok na lang po.
Oy, pasok na sa sidecar nyo.
Pati mineral po. Hello po. Hindi po yung pinatatanggal ko. Yan, kaysa mawakwak po. Usap ni Chairman yung mga taga-barangay tsaka ni engineer. Tanggalin ko na! Tanggalin ko na! Ah, hindi, ngayon po, tanggalin niyo na po. Ay, di namin po, ano, di namin problema yun. Pag tinuro yan, sasampa na namin yan.
Ah, ito, ah, kampa na natin.
Ah, sinakop na yung bangkete. Kabilaan, harap, tsaka gilid, oh.
Uy! Malinis na uli lugar na.
Na tayo.
Tapos dapat paay, paay.
Pigil. Kagawad na babae. Alfonso, sir. Alfonso.
Pedro Alfonso.
Ang dadalhin yan. Ito lang. Pagka ihaharang nyo rin yan dyan, tatabi lang. Tatabi lang po, sir. Saan nyo nga itatabi? Sa kalsada nyo rin ilalagay eh. Kiniklair nga namin eh. Eh kung sana nasa kalsada rin, hindi ganun din yun. Ipa, dadalhin doon. Pagdating doon, pag-ikot namin doon, kukunin namin.
Ito, pinatatanggal natin. Sobra-sobra. Tignan mo, pati taas, oh. Ate, patanggal mo muna yung tolda, ate. Ate, tanggalin mo muna yung tolda. Patanggal mo. Tolda, tanggal. Ngayon po, ang sinabi niya lang, yung iyawan mo, pero yung tolda, pinatatanggal. Ay, hindi. Ako magtatanggal niya. Sisirain ko na sa harapan mo yan. Yun lang ang usapan niyo, yung iyawan. Oh! Gusto mo, kunin ko na ngayon. Yung usapan niyo lang yung iyawan dahil malaki. Yung tolda, tanggalin niyo na po. Ito, pinatatanggal.
Tayo. Nepa Pinoy Street, oh.